Para sa mga taong may matagal ng pananakit sa kamay, tuhod o likod at wala pang nahahanap na lunas sa ibang mga produkto, narito na po ang Healyn Canxi Gold. Tinitiyak ko po sa inyo na lahat na sa pamamagitan ng isang tasa lang po ng Healyn Canxi Gold Colostrum araw-araw, mapapanatili na regular ang konsumo at mapapaganda po ang kalusugan sa loob lamang ng 1 hanggang 2 buwan.
Yan! Parang nanunumbalik yung lakas ko ah. Parang nawala yung mga sakit na katawan ko. Ganon kagaling itong Healyn Canxi Gold. Masarap, hindi siya masyadong matamis. Di ba? Para ka lang nagkakape sa umaga. Yan lang. Isang beses mo lang gagawin, iinumin sa isang araw at perfect na. Okay na yung buong araw mo. Mawawala lahat ng sakit na katawan mo. Yan.
Nangangako ako sa inyo, ha? Pagkatapos ng 3 hanggang 5 buwan ng pag-inom ng Healyn Canxi Gold, ha? Tuluyan ng mawawala ang sakit sa buto at kasukasuhan. At hindi na ito babalik. Kung hindi epektibo, ibabalik ang inyong pera.
Lalo na pagtapos ng 3 hanggang 5 buwan, tuluyan na mawawala ang mga sakit at pananakit sa mga kasukasuan. Garantisado na pagkatapos ng 3 hanggang 5 buwan na pag-inom ng Healyn Canxi Gold, tuluyan nang mawawala ang sakit sa buto at kasukasuan at hindi na muling babalik. Kung hindi epektibo, ibabalik agad ang pera.
At ang Healyn Canxi Gold ay ginawa din ito para sa diabetic, o kaya nakakatulong para mapababa ang asukal sa dugo. At nakakatulong din ito para sa may sakit sa puso. Nakakatulong din para mabawasan ang blood fat o taba sa dugo.
Sa loob ng 2 buwan, nawala ang sakit ng buto-buto ko. Healyn once a day is enough to get your requirement for your calcium and minerals. Sa sobrang tuwa ko, niregaluhan ko ang mama at papa ko na senior citizens ng Healyn Calcium Gold.
Kung nagkakaroon ka ng anumang mga problema sa iyong mga buto at kasukasuan, ang payo ko sa iyo ay Healyn Canxi Gold Milk. Ginagarantiya ko na ito ay isang napakahusay at ligtas na produkto upang suportahan ang pagpapagaling ng buto at kasukasuan.
Siya yung sa akin, naging energetic po ako sa pagwawalis. Ay, hindi na po ako nakaramdam ng pananakit ng katawan dahil sa pag-inom po ng Healyn Canxi Gold. Siguro wala pa pong mga isang linggo na hindi ko na po nakaramdaman yung pananakit ng mga kasukasuan ko dahil sa pag-inom po ng Healyn Canxi Gold.
Lalo na pagkatapos ng 3 hanggang 5 buwan, tuluyan nang mawawala ang sakit sa buto at sa kasukasuan. Nangangako ako na pagkatapos ng 3 hanggang 5 buwan, sa pag-inom ng Healyn Canxi Gold, tuluyan nang mawawala ang sakit sa buto at sa kasukasuan.
Hindi na ito maibabalik kung hindi epektibo. Ibabalik ang inyong pera. Ako mismo ay umiinom ng Healyn Canxi Gold.